Yan mo, anong klaseng laro ng mga ibang lahi ito, oh. India, Nepali, yung laro nila, oh. <laughs> Yan, oh, tingnan mo na. Oh. Nakakatawa eh, oh. Yan yung laro nila, mga ibang lahi. Maliit lang na bola. Ayun oh, tumatakbo, tapos papaluin ng isa. Oh. <laughs> Saka ibang klase silang bumato. Hindi tulad sa atin ng mga Pilipino ba? Tingnan mo, pagka bumato sila. Tuwing hapon yan sila dito, pagkatapos ng trabaho nila. Yan yung mga <laughs> laro nila. Dito tayo sa parking, handaan muna tayo. Dito rin kasi kami nagpa-parking. Ito yung kasama namin isa, oh, yung bulker. Ang karga naman nito, yung mga pagkain ng manok, feeds. Ito siya, oh. Dumaan lang dito. Yan, oh. Algader Feeds Mill Factory. Mga pagkain ng manok yung karga nito. Ito, tayo gagarahe na. At tapos na naman ang buong araw ang na biyahe. Ay, salamat kay God. Tapos na naman ang isang araw. So, ulitin ulit. Ay, garahe na. Yan. Yan guys yung accommodation namin, oh. Yan. Okay, bye-bye.